Yung ano, yung adobo niya.
Hello guys! Kain tayo guys! Ito, adobo sa adobo.
Ah, tapos na? Oh, Grace, oh. Ay, ang ganda pala eh.
Ha? Pag napansin bakit maliwanag. Baso ko baso.
Ganda daw pala eh. Ba't yellow?
Ay, kakanin. Hmm.
Ganda.
Kain tayo guys. Baso pa yun.
Saan?
Ano daw?
Palinis daw siya.
Kailan ba ang mga ano nila? Ang tapusan?
Sa ano? Sa thirty-one pa.
Ang oh, katapusan pa pa.
Next week pa. Nakauwi ka na?
Bakit maaga siya nagpalinis?
I-trip niya eh. Nakaraan pa niya ako inuututan.
Madudumihan pa yan.
Hayaan mo siya.
Mabaklas pa yan.
Hindi, ano yung gel. Gel polish yung nilagay mo sa kamay mo, sa kuko? Sa kamay?
Ito lang namin adobo.
Tapos adobo ulit.
Tapos, Tapos adobo ulit. Dalawang adobo. Maliwanag yung ano namin guys.
Pakita mo na kay Papa mo yung kuko.
Hindi yan maintindihan ng matatanda. Anong nangyari niyan sa kuko mo?
Hindi alam na. Alam ni Papa.
Yung mga gel, gel polish.
Hmm. Napakita mo na kay Papa?
Pag-uwi ni Kuya Bubong, mag-ay kausapin ko.
Yung?
Hindi, pag-uwi galing dito ni Bahay. Galing sa Maynila.
Sino kausap mo?
Si Papa ba? Kailan daw ako paperto?
Kausapin mo yung viewers mo. Kain. Alam daw, daw, ano yan. Upload ko pa yan sa'yo, edit ko pa. Mag-hello ka.
Video lang yan.
Hi.
Thank you sa adobo.
Napagod kami guys, naglakad-lakad lang kami. Tanghalian pa lang namin to. Ano ito yung adobo?
Adobo.
Manok?
Ah, magkaibang version yan?
Hmm, ako nagluto din.
Ito luto ko. Yan luto ni Jo. Ito guys, luto ko to. Ito luto niya. Lutong Palawan. Magkaiba lang manok sa pork.
Minsan, Jo, yung pag ginagamit mo yung number mo sa money, ano, yung money back, nakaka-less pag minsan doon nababawas sa pinapamili nyo. Minsan sais.
Akala ko pa naman walang silbi yun. May money back din ako eh.
Meron.
Ayun na. Ayun, ginawa yung pinabili na yung dress ng coke.
Pinambili namin ng soft drinks sa kawa, ano.
<clears throat> Money back.
Hmm.
Pwede mo yung pambili ng pang sarili mo.
Talaga?
Tingnan mo, soft drinks at saka tubig.
Tingnan ko ngayon sa akin.
Pakita mo kay Grace.
Kung ano nang nangyari sa akin money back.
Kada, kada mag, di ba mag-grocery ka, bigay mo money back mo.
Oo. Ah.
Papasok yung point sa money back mo.
Hindi ko alam kung ilang points na ako.
Hmm.
Ba't nag-loading naman? Busog na naman eh.
Hmm. Nakalibre si Joe ng tubig sa soft drinks. twenty-seven points minsan. Minsan din ako kumukuha ng pambili ng, ng mga ano, Jo, ng mga soft drinks. Mm. Kasi nag-weekly money back ako, ay grocery ako, di ba?
Mm. Pero akong welcome.
Mm. two hundred, two hundred dollars, ano, ah, uh,
Yeah.
Malaki, malaki na yung ano mo sa wifi mo.
Ewan ko. Ba't naglo-loading yung money back?
paki-update mo.
Kailangan siguro update. Kita na ni Papa Beng yung kamay mo, Beng. Sabi niya?
thirty-five dollars pa lang yung akin.
Hmm, dami-dami magbibili dyan.
U I U U.
Ano yung
Tingnan mo yung ano mo. Ano ba?
Loading nga, oh, bakit?
Update mo. Punta ka sa ano. Dapat din nakikita mo dito kung ilan yung kung, kung dapat na mag-stop kumain.
Hmm. Lakad.
yung lakad mo nandyan. Kung ilang kilometers, kung ilan yung hakbang mo.
Wala namang update sa Y U U ko. Sa ano ko, sa money back ko. Wala.
Nakakain ka na ng tanghalian, anak?
Yan sinaamo mo?
Hindi, si Precious pa na.
Sinamo mo na dyan?
Nandiyan oh. Nakalabas na nga yung chicken. Lulutuin niya.
Hmm. Kasi hindi ako sa Park and Shop kasi wala silang mga yogurt, mga ganyan.
Hmm. Yes, yun.
Yes, yun.
Yun sa harap.
Ng ano, na yung kanilang yogurt ay hindi kompleto. Sa marketplace, kompleto.
Dito kasi marketplace.
Yan, sa P S M. Ano, harap ng bus station na.
Kaya nga,
Hindi kompleto ang yogurt niya.
hindi ba? Tapos dito sa
Ang gusto kasi ni Amo yung zero fat.
Oh, meron dyan. Yung ano, yung
Kain daw din. Ano na?
Hindi na signal?
Hindi.
Sa iba naman ay okay. Baka hindi mo na na-open kasi.
Hindi, lagi ko itong ginagamit. Kahapon, ginamit ko. Ano ko ng ano, ng kaldero.
Busog na ako, may ari.
Hmm.
Kumain ako mangga.
May mangga ko dyan.
Tapos,
Kinain ko yung isa kahapon, naubos ko.
anong sausawan niyo, Jo?
Ah, grabe, sakit ng sikmura ko.
Jo, buksan mo, Jo. Tapos masarap yan sa suka at saka ano, ano, asukal, di ba?
Wala akong suka.
Ay, hindi, toyo at saka asukal na, Jo.
Hmm.
Wala akong
Pwede na, yun na, di ba? Di ba yan?
May sili.
Wala akong sili.
Meron akong sili.
Asuk at toyo na may asukal na, masarap yan, ah. Habang nag-ano. Nagainom ka, Grace? Hindi?
Sikmura ko, mahirap.
Hindi ko inom din mo. Hindi na nga nakakainom ng
Bili, bili ka ng pitina.
Lahat na, nainom ko na.
Ha?
Lahat na.
Nakatry ka ng
Pero kagabi dyan, nakatulog ako. Inantok, inantok ako nine thirty.
May dala may ano
Bumili ka ng ano?
Gising ako alas singko na. Alam mo yung...
May ano rin siguro. Meron din siguro sa ano.
Kaya nga, dumadating na siguro babalik na yung ano ko.
Baka bumabalik na rin. Talagang sa ano mo lang siguro yan, Grace.
Di ba bumili ka ba ng...
Sa hormones mo lang
Hormone.
Hindi.
yan. Kasi malapit ka na siguro mag ano.
Oh.
Menopause?
Menopause.
forty-four na ako eh.
Ako may time na hindi rin nakakatulog eh.
Si ate,
Pero since, naalala mo yung, yung Mister, ano yung gamot ng, ano, hotel?
Hmm.
Ba may collagen sila?
Doktor ano, Smith.
Doctor Smith? Try mo yung collagen nila.
nag-Doctor Smith na din ako.
Ano to, Smith ka na din?
Walang, walang epekto.
Ah, magpasukat ka na. Yun lang yung solusyon.
<laughs> Grabe ka naman.
Sukat ng salamin.
Sukat salamin.
Kaso, sabi ko rin nga salamin. Sabi naman ni Ate Linda, tiisin mo muna yung mata mo hanggat talagang hindi kayo nakakakita.
Ay, naku. Hindi naman
Hmm, totoo yan.
Kas, kasi kay Ate Linda, lalong lumala nung siya nagsalamin.
ulo ang masakit. Hindi. Pero, ang tingnan mo naman yung tsura ng mata mo.
Lalong lumalala ang grado.
Kung nga, di ba, hindi ko ginagamit salamin ko minsan lang.
Uy, tingnan mo naman yung mata niya. Titiis.
Kaliligo ko lang.
Kahit na, para kang bilas ang isda. Tingnan mo yung mata niya, Joe.
Ganyan ako pag naliligo.
Kasi nga, hindi madalang nga siya, madalang nga siya nakakatulog, kaya ganyan.
Tapos hirap pa rin ako matulog.
Pero yung sa tingin, o yan, nababasa ko pa yan kahit malayo. Yung fire extinguisher, nababasa ko pa yun.
Farsighted. Oh. Hindi, kasi farsighted ka.
Oo, pag ganito, pag ganito, yan.
Pag ganyan, basa mo yan.
Ano na yan?
Malabo na.
Shadow, shadow.
Oh, kasi farsighted ka. Kaya pag nagpasalamin ka, nearsighted ang ipasalamin mo. Pag farsighted, mababasa mo.
Kailangan, kailangan ko pang ganito rin, oh.
Oo. Ang tawag doon is farsighted glass mo.
Kaya nga,
Sa akin naman kailangan ko ilapit sa mukha ko <laughs> yung binabasa.
Ako, ano ko, si June naman nearsighted.
nearsighted.
Ako pag ako magpag nagpasalamin ako, yung pasalamin ako, first ah, ano rin ako nearsighted kasi pag malayo mababasa ko, pero pag malapit hindi ko mabasa. Ganun din ako.
Pareho tayo.
Oo.
Mas may vertigo daw ako, sabi ng
Yun nga, kaya hindi ka rin nakakatulog. Ang ginagawa ko pag masakit ang ulo ko, may binidyo, yung amo ko yung lalaki doon, meron silang biniling Advil. Ah, ilang araw masakit ang ulo ko, tapos hindi ako makatulog. Alam mo, pinainom niya ako, nag-inom ako noon, dalawa, dalawang tablet. Ay, mula alas nine, nine thirty hanggang nagising ako na ng alas sais na umaga.
Nakakain ka na? Kumain ka na?
Ang sarap ng tulog ko.
Advil.
O Advil.
Pampano yun?
Sa gamot sa sakit ng ulo, pero pang pampatulog. Kaya yung, yung gamot na yun, sa gabi lang daw iinumin yung Advil na yun.
Search nga natin kung ano Advil.
Kasi, ano, ah, aantukin ka talaga. Nag-inom din ako yun, yung kaibigan, yung kasama ko sa bahay.
Ano yung nakuha mo?
Ganun din.
Pwedeng bilhin kahit walang reseta?
Oo, Advil yun siya.
Hindi ka nagpa-extension?
Sa Pilipinas, di ba may Advil din, pero ibang klase.
Hmm.
Tingnan mo.
Wala daw silang extension?
Hindi, tapos na kami kumain, nagmamaritisan kami.
Ah, ibuprofen din siya.
Ha?
Ibuprofen din.
Oo, iba, ay, iba probinsya.
Wala din.
Tingnan mo yung mga ano niya. Ito, oh. Ito. Ito yung ininom ko. Ganito. Ba yun? Yan, oh. Pain reliever, reduce, reduce, reduce. Yan. Ito yung ganito yung ininom ko eh. Tingnan.
Na-try nga yan kapag tignan ko kung ano siya safe gamitin.
Ito lang yung pinainom ng amo ko kasi ilang araw masakit yung ulo ko.
Ano kinain mo, Beng?
Ba't naman sumasakit ulo mo?
Hindi nga ako nakakatulog. Kasi sabi ko sa mata ko.
Oh.
Tapos nung, nung pinainom niya ako ng Advil, nakatulog ako.
Ha?
Ay, mag, sarap ng tulog ko.
Anong wala? Sabi mo nakakain ka na tapos wala.
Pagkatulog ko yun, yun, hindi na, hindi na sumakit yung ulo ko. Tapos hindi na rin na ano na. Ay, tapos humingi na ulit ako, sabi ko sa'yo, sabi nandun.
Eh, ba't di ka pa magkain? Anong oras na to? Ha?
Pang paano to eh. Tingnan mo.
Kanina gulay.
Umaga pa yun, Beng.
Ah, hindi. Hindi yun. Yung twelve. Gulay yung
Alas dose kumain ka kanina. Alas dose bago ka nang alis?
Sabi ng sir ko, itong Advil daw na to is product from U S. Sa U S. Ayan nga oh. Designed for use in the U S. Oh, yan nga. Yan nga, kwento to nga sabi niya. U S. Ito yung ganito yung binili sa amin. Binigay niya. Tingnan mo sa amin.
Tingin ng picture.
Tignan natin yung ano, yung yung dosage medicine. Ba ako kataba? Tinignan mo din. Nakatalikod siya, nakatalikod din tinitignan niya.
Gago, sabi ko sa kanya, grabe ako makatingin ah.
Visit ka.
Lumaki nga siya, nung problema siya.
Hindi, pero pumayat-payat siya ngayon. Compare nung last, ano, pumayat siya ngayon kasi parang less stress na siya. Tata, madalas, ah,
Ay, stress eating yan eh.
Ay, lungaw talagang ano.
may ganun talaga pag stress ka talaga, tataba din kasi siya.
Hindi ba ba siya gago?
Pag ano, hindi, sa family, pag sa family, mga family problema.
Hindi, eh, iba naman yung sa kanya, be. Siya mismo ang gumagawa ng sarili niyang ano, problema.
Kaya yun.
Yun pa rin ba yung kasama mo? Akala ko alis ka na dyan.
Oo, dito na nga ako tutuloy sa kanya eh.
Sabi mo magpatungan sila ni Ate Dang.
Ay.
Huwag nila akong ginugulo sa higaan.
Buksan niyo to, dyan kayo matulog.
Kaya nga, dalawa sila.
<laughs>
<laughs> Sa Ate Dang dito. Ate Dang dito ka na. Maliit-liit ka naman.
May pintuan naman yan.
<laughs> Ayan guys. Ayan guys, tapos na kami kumain. Thank you for watching guys. It's Miss Grazy the Explorer. This is uh, Grace the Explorer. And this is uh, Dora the Taba the Explorer. It's me. It's Grazy the Explorer. Thank you for watching. Bye guys. Mwah! <laughs>